Ang promo po na sinaserve namin dito is yung one-time unlimited buffet, which is may one-time hakot all you can po kayo. So, nasa sa inyo po yun kung lahat po ng pagkain, pwede nyo naman kasing tikman. Nagbabago-bago po siya ng mga menu every day. Pwede nyo po matikman po siya lahat sa halagang 99 pesos lang.
1, 2, 3, smile.
Ano po? Hello?
Hello po. Hello. Ako po si ganyan. Sa Pinasod, ako po si Melody.
Okay. Ako po si Jollibee. Hello po, ako po si Melody. Ako po yung owner ng Andoy's All Day 99. Ang business ko po talaga is nagtitinda ako ng karneng baboy tsaka manok. Naisipan kong magtayo ng business na ganito, pangdagdag, kasi naisip ko na maganda siyang combination kasi nagtitinda ako ng karne, then yung karne na tinitinda ko, dinadala ko rin dito sa Andoy's para yun yung lulutuin namin. So, confident ako na sariwang karne lagi ang hinahain namin para ipakain sa mga suki ng Andoy's.
Pagdating po ba kayo?
Ang promo po na sinaserve namin dito is yung one-time unlimited buffet, which is may one-time hakot all you can po kayo. So, nasa sa inyo po yun kung lahat po ng pagkain, pwede nyo naman kasing tikman. Nagbabago-bago po siya ng mga menu every day. Pwede nyo po matikman po siya lahat sa halagang 99 pesos lang. Unlimited po yung rice at saka po yung soup. Ang inclusion po ng 99, kumbaga hindi po nawawala yung pinagmamalaki po naming dinuguan at bopis at saka yung Shanghai. Korean spicy, dinakdakan at saka yung, ano ba yun? May kaldereta kasi kanina eh. Ano ba ba?
Hindi na, kahit ano, kare-kare, di ba?
Sorry. Ayun, actually kare-kare kasi yun yung binabalikan nila, nalimutan ko kanina.
Wala.
Ang mga Filipino dishes po siya. Ang inclusion po nung 99 natin is 12 na putahe. Pinagsama na po dun yung gulay, karneng baboy, karneng baka, karneng manok, at saka pasta. Confident po kami na masasarap po talaga yung mga hinahain namin putahe rito kasi binabalik-balikan po kami ng mga tao. Wala po nung nag-start naman kami ng business, actually, konting struggles po, no? Pagdating po siguro sa benta, kung minsan, break-even lang. Pero hindi ko naman siya minamatter kasi Ang sa akin po is makatulong sa mga maliliit na manggagawa, lalo na syempre po sa 99, no? Yung pagkain po na sinaserve namin, di ba pag bumili po kayo ng pagkain sa, let's say, karinderya, ang isang order nila magkano? Sa amin po, tapos bibili ka pa ng rice, eh sa amin po, sa 99, lahat po ng putahe, yung 10 putahe hanggang 12 na putahe, pwede mo na siyang tikman in one time hakot. Then, only pa yung rice and soup. So, yung mga manggagawa po natin na, alam mo yung mga minimum lang yung sahod, is alam kong nabubusog sila. Kumbaga, pumapasok po sila na, let's say, wala pang ngiti. Pero pag lumalabas po sila, nako, sobrang, yung ngiti po nila, alam kong nabusog ko po sila. So, located po yung restaurant natin sa 44 G Del Pilar Street, Parang Marikina City. Beside po kami ng Puregold. Bali, nag-open po kami rito from 8 a.m. hanggang 8 p.m. po. See you!
So what's up guys? So ito yung mga kinuha nating mga pagkain ngayon. So siyempre pinili lang natin yung mga talagang masasarap na ano nila, na menu nila. Kumuha tayo nitong nilagang baboy, dinuguan, kumuha tayo nitong meatballs, and siyempre pinuno na natin yung plato natin. Kasi guys dito sa kanila, one time hakot lang po. Hindi po siya yung unlimited buffet na pwede kayo magpabalik-balik. So kukuha lang po kayo ng isang beses pero talagang punuin nyo na. Kung kaya yung maghakot ng isang drum na ulam, eh, sagadin nyo na. Kasi nga, isang beses lang kayo kukuha sa halagang 99 pesos. So kagaya nitong kinuha ko, ayan, talagang inano ko na yan, pinul blast ko na yan, jam pack na po lahat yan. Yan na po lahat ng kakainin ko ngayon. So 99 pesos, kailangan wala po kayong leftover. And yan, so syempre, kakayanin natin ubusin lahat to. Kumuha rin tayo nitong bopis, tapos sotanghon, ayan sotanghon, no? Meron silang fried lumpia rito. And meron silang dinakdakan ba to eh? May dinakdakan yan. Tapos meron din silang ano po, yung ano ba yung kanina? Yung meron pa pong isa eh. Yung Korean barbecue, pero hindi muna ako kumuha noon. Mamaya na, medyo napuno na yung plato ko eh. Hindi na kasya. So at the same time, meron din akong panghimagas. Kumuha po tayo nitong ano, carbonara. Kahit na yung carbonara nila, hindi tinipid oh. Talagang 99 pesos, may carbonara pa yung mga ulam na yan. So, panalong panalo talaga, sulit na sulit. And guys, yung mga pagkain na to, wala pa pong kasamang drinks to ha. Tandaan po ninyo. So, all four ulam lang po talaga to. Kanin and ulam. Sa kagandahan pa niyan kasi is mas lamang yung mga karne nila kaysa sa gulay dito. So gulay, di na tayo kumuha ng gulay kasi syempre mamimili lang din naman tayo ng gusto natin kainin para maiwasan yung leftover.
Tapos meron po sila dito mga a la carte drinks kasi nga wala pang drinks, so pwede po kayong order ng drinks. Yung ganito is 35 pesos, no? <laughs> Ay, 25 pesos lang po yung ganitong Mountain Dew. Yan. So may cucumber juice din po sila rito. Yan. So a la carte orders na po itong mga drinks na to, ah. Dito walang problema kasi meron naman silang service water. Kung ayaw nyo bumili ng drinks, may service water po sila. So guys, syempre tikman na natin to para malaman natin kung masarap ba talaga yung mga pagkain nila dito. Eh karapat dapat ba silang balik-balikan. Kuha natin yung dinakdakan nila. Ayan. Tikman natin. Sarap. May tenga ng baboy, may mga sili, tapos may mayonnaise. Hindi maalat yung pagkagawa. And tamang-tama lang talaga, sakto-sakto. Nahalo rin siyang laman, utak ng baboy. Yung regular na dinakdakan na bibili nyo sa mga karinderya, ganun na ganun yung lasa. At magugustuhan nyo yung lasa kasi nga, ang sarap ng pagkakaluto, templado talaga. Ang sarap. Tapos, kaya kita niya, meron po siyang lumpiang Shanghai. Ay, may lumpiang Shanghai nila. Itong lumpiang Shanghai, ay kinat na nila ng maliliit kasi nga Shen's Buffet ito. Para hindi rin maaksaya, ginat na nila ng bite size. Ganyan. Nakita nyo, may parang may meat sa loob yan, may giniling, tapos may mga carrots. Yung regular na lumpiang Shanghai na nakakain nyo sa bahay. Ganun na ganun. Ang sarap. Hindi na ako kumuha ng sausawan kasi okay na ako sa ganito kahit walang sausawan. Tapos ito po yung bopis nila. Oh. Yung bopis nila, grabe, solid na solid, oh. Parang ganito ako magluto ng bopis, eh. <laughs> Kasing sarap din ito. Wow. Oh, sarap. Bopis nila, maasim-asim. Ay, yung regular na bopis lang din na bite size. Saka hindi siya, ano, malambot yung pagkakalaga ng bopis and malasa yung bopis nila. Guys, yung meatballs nila rito, hindi po pala ano to, hindi po meat ito. This is veggie meatballs, gawa sa gulay. Kita nyo, tingnan natin yung loob, kung ano itsura. Ayan po, ayan yung pagkakano ng ano nila, oh, veggie meatballs. Para sa mga veggie lover, mga health conscious yan. Pwede po sa inyo yung meatballs. Tignan na natin to. Oh, top. Melt in your mouth po yung ano nila, yung veggie meatballs nila. Ang sarap. And syempre, may mga carrots din yan. At yung sauce, ang sarap ng pagkakano ng sauce, medyo manamis-namis ng konti, pero tama-tama lang, hindi siya maalat, hindi siya matabang. Ayan, hindi naman tinipid guys, kasi nga, ang dami niyang ingredients. Ano yung dinuguan nila, oh.
Tama natin itong dinuguan ng lasa. Yung dinuguan nila is gawa sa laman loob ng baboy. May halo na rin siyang konting laman ng ano, ng pork para hindi man nakakaumay. Ano? Ay, nakita. Kaya sa 99 pesos, bihira yung ganito ha. Nag-o-offer ng ganitong klase ng ano, ng combo na one-time hakot. So, napakarami talagang ano, napakaganda ng ano nila, ng option sila. Ngayon kung malakas kayo kumain, hakutin nyo na lahat, huwag na kayo magpa-keme-keme. Talagang lagay nyo na lahat sa plato nyo guys, kasi nga one time na hakot lang yan. Yan oh. Wow. Ang sarap, grabe, panalo. Babalik-balik ako rito kasi nga 99 pesos lang, murang-mura. Kahit mag-lunch kayo rito, mag-dinner. Kasi nga hanggang 8 p.m. pa yung ano nila rito, yung natatapos yung 99 only hakot nila. Ang laki.
Hindi, kaya lang, ano doon?
Wala akong masabi sa sotanghon, grabe. Tingnan natin itong ano. Ito talaga yung binabalik-balikan dito. Ito yung pinaka talagang ano nila, signature dishes nila, itong nilagang baboy yan. Okay, tayo naman yung baboy guys, 99 pesos, hindi ka makakabili ng 99 pesos na ganito. Ano naman yan, look at that, ano. 99 pesos, merong ganito, nilagang baboy. Bihira to ah. So, tikman natin. Ang lambot ng pagkakalaga ng baboy. At may gulay pa, kasi yung sabaw niya, tamang-tama. Talagang medyo maasim-asim ng konti. <clears throat> Parang pagka sinigang siya, may konting asim. Sinigang pala to. <laughs> Sorry. Sorry guys. Hindi pala nilaga, sinigang na baboy pala to. Kaya pala ang lambot, tsaka maasim-asim. Sinigang pala. Sabi sa dami ng mga putahe na to guys, hindi ko na malaman kung ano uunahin ko rito eh. Sa sobrang sarap lahat. Tsaka talagang ano, sasarap lahat. Mga pagkain na usually mo lang mabibili sa mga buffet na mamahalin, yun, ganun na ganun po yung mga putahe nila dito. Pagdating sa ano nila, sa dining area nila, hindi naman ganun kalaki yung dining area nila, pero very presentable naman and accommodating yung ano nila, yung <clears throat> dining area nila. Gaya nila, mapansin niyo po yung table, mga tables nila. Ang ganda. Talagang swak na swak lang para sa family. Kaya guys, ito bago pa lang to ha, kabubukas pa lang nila last October 8, pero ang dami ng kumakain dito. Talagang dinudumog sila at pinupuntahan sila ng mga customer kasi nga sa mga pagkain nila na talagang masasarap. Kaya madali lang po silang i-search kasi may Facebook page din po sila. Available po sila sa Waze at sa Google Maps. Ito, nare-recommend ko po sa inyo itong ano, kainan na to kasi nga yung 99 pesos ninyo, sulit na sulit na. Ako lang salita, babakbakan ko na to.
넘버 7 그게 바로 너의 이미지.